Abril eight at nandito po tayo sa tanggapan ng ating uh, punong bayan, Jesulito Evangelista Galapon. Magandang hapon, uh, Mayor.
Magandang hapon din ka, Diego.
Opo, at napasyal kami rito para magtanong doon sa ilang mga issue tungkol doon po ba sa na-interview namin na namimili ng palay noong Huwebes na sinita sa kalsada at uh, pinagbayad ng four thousand para sa ginagamit niyang power truck. Halagang four thousand, binigyan naman ng sticker. Pero walang ibinigay na resibo.
Saan naman siya nagbayad?
Eh, doon po sa taong nanita.
Eh, kasi ang pagbabayad ng uh, buwis, ng taxes sa munisipyo, hindi sa kalsada. Kung totoo yung sinasabi niya, pagpunta rito at imbestigahan natin kung may katotohanan, nirereklamo niya.
Ayun. Ibig sabihin pala, yung mga naninita ng, sa mga nagtitinda po ng palay ay hindi ubrang sila ang maningil.
Depende yan kung may hawak, kung sila ay talagang uh, na-delegate sa kanila para maningil. Pero dapat pag naningil sila, may kaakibat na resibo.
Ah, opo.
Oo. Mm.
Ayun. So, ito po, malolocate po natin kung sakasakali.
Ma- pwede naman i-locate kung may katotohanan yung reklamo.
Ayun. So, ano pong magandang gawin po ni Ginoong uh, Edwin Bariata?
Magpunta siya rito.
Pupunta po sa inyong tanggapan.
Oo, at uh, tingnan natin ano natin magagawa at ma- malocate natin kung may katotohanan o walang katotohanan yung reklamo.
April sais at ating makakapanayam ang isang uh, classifier. Magandang hapon na, kuya.
Ah, po, magandang hapon din po.
Uh, classifier po kayo, Nino.
Corazon Feliciano po, yung may-ari po ng truck.
Uh, taga saan po si Ginang Corazon?
Diyan po sa Barjas po, Kaingin, Guimba.
Kagimba po.
Ah, po.
Opo, at uh, namimili po kayo ng palay.
Ah, po, po, namimili po.
Nabalitaan po namin, naharang kayo ng isang araw.
Opo, opo. Ano, noong A four po, bandang alas dos po ng hapon.
Kailan po yon? Uh, sino po humarang?
Yung pong naniningil po sa amin ng ng permit po sa munisipyo, sinisingil po kami.
Ano po yon? Uh, task force, traffic enforcer, taga M P D C?
Hindi nga,
Na-identify niyo po ba?
hindi ko naman po na, pa, na ano, basta may mga I D lang po sila.
Uh, po, eh, ano po ang uh, nangyari?
Apo. Eh di po ganito po, sinisingil po talaga yung truck namin ng per truck. four thousand sa forward, four thousand po sa L. Ngayon po, four, two, two five po sa L.
four thousand sa forward, L, two five.
Apo, two five po.
Opo.
Ngayon po, di, nasa magmamadali ako, di ko naman na inat. Siyempre ako eh, ano po yan, yung kumbaga batas po nila sa ba-, buong bayan ng Guimba eh.
Opo.
Ngayon po, di nagbayad po ako, nakiusap muna ako, di yung forward po muna babayaran ko ng four thousand.
Opo.
Kaso nga lang po, wala binigay sa akin na resibo, ang binigay lang po sa akin itong sticker lang po.
Sticker lang.
Apo, ayan po.
Walang resibo.
Ala po, ala po.
Ngayon po, tinatawagan ko itong number kanina umaga, hindi sumasagot.
Ah.
Ngayon, ha, kaninang hapon, ito tinawagan ko po. Ngayon, Lunes daw po, ibibigay sa akin yung resibo ng four thousand.
Ah, so number po yan noong ah, pinag-abutan po ninyo ng four thousand pesos.
Nang sumingil sa akin. Apo, apo, apo.